Hello! Ayan, so kakauwi ko lang galing sa trabaho. So ako'y maraming gagawin. Uy, tingnan niyo yung ano, binili naming orchids. Ayan. Ang ganda. Purple yung flower niya and lemon. So ayan, marami akong gagawin guys. Ang dami kong hugasan, tingnan nyo. O, diba? Hugasan. Kasi napagod na ako pag ano, pagka-uwi pa lang galing sa trabaho. Grabe pagod na guys. So wala akong time na mag ano, lalo na kagabi. Ang oras ng uwi ko is 10. Tapos, ang time ng dating ko sa bahay is 10:30, 10:25, mga ganyan. So, wala na akong time. Wala na akong time mag, ano. So, ngayon, uy, uy, masakit yung ano ko. Masakit yung likod ko. After ba namin bakasyon ng ilang araw, tapos back to work na naman tayo, kayo na naman. Alaga ko nang umiiyak. Tofi! Come here, Tofi! Ano ba problema nito? Tingnan nga natin. Tingnan nga natin kung ano problema nito. Tofi? <gasps> Uy! Hi! Tingnan mo, lagi niyang tinutumba yung basurahan. Hindi ko na ginagamit yung basurahan na yan kasi inano niya, kinakalkal. So, ganyan na lang yung, oh. Ay, nakagaano. Tofi! Tofi! Come! Ayan ako. Lagi niyang kinakalkal yung ano, basurahan doon. Kagabi, hindi ko na ito nahugasan kasi ang pagod na sa work. Tapos yung isa din, pagod. So, wala talagang ano, time. So, ayun, ikukwento ko sa inyo yung ano, ang tawag nito, kwentuhan ko kayo guys ng ano ko. Nagpa-check up ako nung nakaraang araw, nung pagbalik namin galing bakasyon. Pa-check up ako kasi yung ulo ko laging sumasakit. Tapos, iba na kasi hindi siya normal ng pagkasakit niya. Iba. Hindi ko maintindihan, parang may something sa ulo ko. Na parang ang bigat-bigat na hindi ko maintindihan. So ngayon, nagpa-check up kami ng isang araw. Sabi ng doktor, parang yung ispa, yung, kasi masakit yung dito ko, yung parang sa liig. Yung ispan bang tawag? <laughs> Baka daw may damage yung ispan ko, parang na ano siguro. Tapos, ayun, magpa MRI ako. So, sa ano ba ngayon? Sa Biyernes, magpa-inject ako. Kasi titingnan nila bago ka isalang sa MRI. Bago ka isalang.
Kung ano. So, ayun, naka-schedule ako ng Friday, 7 a.m. After ng 7 a.m. na yun pag-injection ko is papasok naman ako sa work. Kasi, dapat, ano, naka-injection ka 4 days before ka isalang sa MRI. Tama ba? Oo, ganun yun. So, ang schedule ko sa MRI is sa 9. 9 naman yung schedule ko. So, ako'y natatakot, guys. Natatakot ako baka anong makikita sa ano ko, ulo ko. <laughs> Pero mas okay na rin yun kahit natatakot ako. Pero mas okay na siya na habang maaga is malaman natin. Kasi hindi ko na talaga kaya yung sakit ng ulo ko. Palagi siya sumasakit araw-araw. So, hindi na siya normal para sa akin. So, nababahala ako masyado. So, inano ko sa jowa ko na magpa-check up na nga. Kasi, iba na talaga eh. Nawo-worry na ako sa ulo ko, yung sa kalagayan ng ulo ko kung anong meron doon. So, ayun. <clears throat> Sa 9 ko malalaman. Pero, inaano ko lang yung sarili ko. Parang, strong naman ako eh, ganun. Parang hindi ko na lang iniisip masyado. Pero sumasagi talaga sa utak ko palagi. Ano kaya? At natatakot ako. At saka hindi ko pa natatry ang ano, MRI, sa 9 ko pa matatry. At saka, ay, mahal siya. Mahal. Diyos ko po. <laughs> Hindi ko alam ang ano, nakakaloka yung mga pangyayari. So, tingnan natin sa Lunes. Ah, Lunes ba Martes? Sa 9. Ayun, doon ko malalaman. Pero natatakot talaga ako malaman kung ano. Kasi sa lahat ng mga ano, lately, nung ilang araw, may ugat ako dito. Malaking ugat siya. Tapos hindi ko alam kung ano ba yun. Pero ngayon nawala na siya. Dito talagang malaking ugat. Parang meron. <laughs> Kaya lagi kong sinisilip yung noo ko, yung part natin dito. Sorry lang sa mukha ko kasi puro ako pimples. May allergy kasi ako pag summer. Ayan, ang daming ano, na-check ko, sinecheck ko palagi dito kung may ugat pa rin ba yun. Ang laki kasi ng ugat na yun na ano ko, lately. So, nababahala na talaga ako. So, ayun, pina-schedule ko na yung ano ko, check up. So, yun nga. <laughs> Yun nga. Na-worried lang ako kung anong kalabasan. Natatakot ako sa malaman ko. Kasi, dati talaga, hindi talaga ako nagpapa-check up kahit may nararamdaman ka na. So, yun. So, ngayon parang natatakot kasi ako. Ngayon na tumanda na ako, ngayon pa ako nag-isip ng ganyan. Kasi parang, alam niyo yun, hindi pa ako handa. <laughs> Kaya natatakot ako. So, bahala na si God kung anong meron sa, ano, kung anong plan niya sa akin. So, ayun lang. Tingnan natin. So, ayan. Tuloy natin yung paghuhugas natin. Nakwento ko na tuloy. Kinuwento ko tapos hindi naman ako naghuhugas. Oh my God. Saan ba yung sponge ko? So, yeah. Yun na. Ang hirap ng buhay, ano. <laughs> Mahirap yung ano, kalagayan kasi talagang work-work ako. Work, bahay, work, bahay lang talaga ako. So, ayun, minsan <clears throat> na ano na tayo eh, napabayaan na natin yung sarili natin. And parang minsan, admit ko naman talaga minsan nakakalimot tayo sa itaas na tumawag. Pero syempre, alam naman ni God yan. So, yun. <laughs> Kahit pa paano. At thankful po ako kasi yung jowa ko talaga nandyan, napaka-supportive talaga siya sa akin. Ngayon, siya talaga lahat ng ano, paano na pag wala siya sa akin, di ba? Wala akong kagayang jowa. Wala akong jowa na kagaya niya na talagang ano, protective talaga masyado. So yeah, that's life. Kaya thankful. Kahit pa paano may nagko-comfort sa akin. Yun. Sa ganito ganyan, sa tumutulong sa atin, sa lahat ng bagay. So, yeah. Mamadaliin ko na itong ginagawa ko kasi <sighs> ang pagod. At saka, ano, hindi na ako magluluto kasi may ano naman kami, yung ulam na lang namin kagabi. Tapos yung isa hindi naman na siya din nag ano. <clears throat> So, less, ano, pagod. <laughs> So, yan, pag may time lang talaga. Pag may time lang, yan. Like, mauwi ako ng alas 6. Ayun. Sobrang, ano. So, ayun, natapos na akong maghugas ng plato. So, ayun. <laughs> Thank you for watching, everyone. <laughs>